Dingdong Dantes pinagawa ng bahay si LINDSAY De Vera para sa anak niya rito. Patuloy pa din nababalot ng tensyon ang mundo ng showbiz matapos ang biglaang paglantad na si Dingdong Dantes ay nagpapagawa ng bahay para sa kanyang anak kay LINDSAY De Vera. Bagamat ito ay may layunin magbigay ng ligtas at maayos na tahanan para sa kanyang anak, tila hindi ito nagustuhan ni Marian Rivera, ang tunay na asawa ni Dingdong. Ang pangyayaring ito ay agad na nagdulot ng malaking reaksyon mula sa mga tagahanga at netizens na nagtatanong kung ano ang naging epekto nito sa relasyon nina Dingdong at Marian. Ang galit na pahayag ni Marian ay agad na nagpatindi sa mga tanong at pag-aalala ng publiko. May ilan na nagpapahayag ng suporta kay Marian na nagbibigay diin sa kanyang pagkaabala bilang asawa at ina. Samantala, may iba naman na nagpapahayag ng kanilang pagtataka sa desisyon ni Dingdong at mga posibleng epekto nito sa kanyang pamilya. Ang pangyayaring ito ay nagbukas ng mga tanong tungkol sa tunay na kalagayan ng relasyon ni Dingdong at Marian at kung ano ang mga posibleng hindi nila napag-uusapan o hindi nila napagkakasunduan. Ang nasabing pangyayari ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-aaral sa kanilang relasyon at kung paano nila haharapin ang mga hamon na dumarating. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mahalagang bigyan ng pansin ang mga bagay na naging sanhi ng tensyon sa isang relasyon at pagkaroon ng bukas na komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa.